Halimbawa, pag abot sa kanang ingana, mag-abot siya, mang manghatag siya, manghatag sila sa kanang pag na-discuss karga katong kamo katong uban mangayo.
Hmm. Diskarga ng isda dire.
Mangayo.
Depende mang muhatag ko sa po ng kuan ang ang tagiya mohatag po na karusay karusay pod.
Mangatag po sila.
Oh, mga sudanon ba?
Ah. Nga nanay karga? Namoy karga? Gamay ra? Pakita be. Ah, kana. Gamay ra na daghan na. <laughs> Kabulinaw. Kana sige kuya. Dito mo natulog kuya, sulod.
Punta ra gikan.
Ah, okay. Wani mga gwapo diri guys oh. Mm, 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 mm.
Mao jud ni gwapo dre oh. Ako na gwapo sa pantalan.
<laughs>
Pantalan gang.
Ayan. Mga bata oh, naligo. Ayun oh. Bulinaw. Pila man na nga anak daghan kuya? Para pila ka kilo na? Pila ka kilo? Pila ka kilo? Pila ka kilo?
Mga ten kilos.
ten kilos? Pila man anak pakyaw? Ang kinakusgan nga ano, well.
Ikot kang vlogger na.
<laughs> Kinakusgan din sila guys oh.
Alang-alang man.
Kasi ganahan.
Ako, pila man gani?
Oh. Size.
six hundred?
Pila man din na kilo?
Napulo. Sobra na pulo. Oh. Bisa pagtibangon na.
Pila man na sir?
Sobra na pulo.
Pila?
Kaniyo tres kilos niyo.
Oo, three kilos daw guys.
Ang daghan din, no?
Duha gilang singkwenta pa der. Ha? Ah.
No, ning kinabuhi diri sa pantalan, guys.
Bayad. Yo. Kuha niya five hundred. five hundred kuha niya.
five hundred close deal. Okay.
Dito ibayad, dito ibayad.
Unsaon nimo ni Nay? Ah, i-retail pod nimo.
Dili ibig kuha niya nambal din niya.
Pila ni siya? Pila man ni?
Na, napalit na.
Hawa niya.
<laughs>
Ngay ko kilawon kolbe, duha lang ka buok.
Nani masunod balde.
Wow, isang balde oh. Ah, sobra pa.
Wala kay silupin. Wala kay silupin dia.
Sobra, dire sobra ko.
Sobra pa kayo.
Ini boss, yate ni boss, okay, wala pa maayo ni.
<laughs>
Yo ba?
Uli ano ba ya?
Ako lang itong ikon.
Ang lawas pero
Wala.
Oo nga, kuha ra ko sila sa.
five hundred guys oh. Daghan kayo. Isa ka balde og naapay nabilin oh. Manang ikaw tagya ko ino. Ah,
Ano to siya?
maning tagya kani kani. Mga mga gwapo kayo nga ano.
Tara, tara, tige.
Kuya, pangalan nimo kuya? Pangalan nimo?
Bayugyog.
Bayugyog. Asa inyong palaisdaan? Tunga? Layo?
Buluan, lupit.
Ah, Abluan area kana diha. Unsa oras mo naga-adto dito kuya?
Patro sa kadlawon.
Tapos balik mo nga ning orasa alas sais kapin, no? Ah. Tapos di mao na siya nga ano, daghan pud mo nakuha dito. Maliban ani.
Ay, para na, pangayo ba?
Ah, nab nabawasan. Daghan di ay mangayo.
Ah, napod.
Hmm, nganong wala man nimo ko gitagaan? Nganong wala man nimo ko gitagaan? Wala man ko nangayo. <laughs> Okay, joke lang kuya. <laughs> Ah, si kuya, mga mangingisda na to guys. Guys, ah, papunta po kami guys sa uh, uh, nagbibenta ng mga dried fish dito sa Kapantalan ng R T Lim. Ayan. Okay guys. <clears throat>
Katong bulad. Tagpila.
Mao ni ilang bularan guys oh. Yan. Inyo ni dire te? Inyo ni dire kuya, bularan? Mga tagiya dire guys. <laughs> Ya mga ano guys oh. Good morning, good morning. Unsa ni unsa ni dire kuya, bularan? Kinsa pangalan kuya?
Ah, Justin.
Justin Bieber? <laughs> Yan. Bali, mao ni siya ang inyong ano kuya?
Oh.
Uh, hang, hangtod ano ni siya maghapon.
Oh, maghapon.
Tapos after ani ah uh, kanus ani siya mahimong ano na ready to baligya na.
Mga oh.
Kanus ah.
Mga mga hapon.
Ah, may hapon pwede na.
Mga alas dos wala uga na.
Harvest na. Ah, okay.
Ah. Mao ni imo, imo ni? Kahapon na ni siya natapos. O say kinsa man imo ka kuya, pangalan nimo? Kinsay tag-iya, ikaw? Unsay pangalan?
Ha?
Jose, Kuya Jose. Kuya Jose. Yan. Unsa man na kuya?
Gasa na, humanag katag.
Ah, tapos na, tapos na. Kaysa ma Mo ni mga kinakusgan diri guys oh, na kuya. <laughs> At tuon na to diri guys. Yan oh, daghan kayo guys. Ang dami oh. Kana kanang mga gwapa diri guys. Tang adtuan na to ni. Kana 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 kana.
Hi, mo na man ko nila buhian dire.
<laughs> Hi te, good morning.
Morning.
Buntag sayo ah. Buntag sayo, nagbirada na mo ah.
Sir, ikatag ni siya, sir.
Mao ni among kuan.
Tapos, mga banda alas dose, pwede na ni siya hipuson.
Batoron. Oh.
Ah, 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 abot ipasabot.
Half day lang siya, sir.
Half day lang siya, mahimo na siyang ano, katang kasi tawag na gani.
Oo, half day ra siya. Uga na siya. Ah, bulad bulinaw.
Bulinaw na.
O, ang size ani niya is small.
A small size. Tapos pag pag ibaligya na to ang iyang ano ane, tagpilan ang per kilo sa dried na.
Kuan, sir, pag dili pa ni siya mabaligya, pag hipos ani, pagkaugma, imo pa ni siyang i-sizing. Ga, na siya small, medium, ug big.
Mm. Mm, isa-isahon.
Oh, sizing jud ni siya din. Naa na sila buyer diri sulod nga twice a week kuwaon ang bulad.
Okay. Oo, oo.
So, ang presyo pud sa bulad, sir, is magdepende sa size.
Ah, di, pag ingani kadagko, like for example, ingani kadagko,
Sa pagkakaron, sir, naa ako sa three hundred oh, bulinaw nga small.
three hundred ang bulinaw. Si ate, kamo kamo tag-iya?
Dili, sir. Magsuon mi, sir.
Ah, magsuon mo.
Igagaw ra jud mi sa tag-iya.
Tara na ta sa sir, oh.
Arang tag-iya, sir, ako na naka-green.
Ah, unsay pangalan nimo te?
Ako, sir, si Annalisa Roble. Dahil akong magulang, Mila
Ate Annalisa, si ate?
Si Ate Mila.
Rose Ayao.
Ate Mela.
So, narang tag-iya, sir. Oh, ay, di, madam.
Ah.
Narang tag-iya. Mo ni ang si Juan, sir.
<laughs> I-interview na to ang tag-iya guys. Okay guys, uh, isa po sa mga may-ari ng uh, dried fish uh, manufacturing dito sa area na to sa R T Lim. Ito po si Kagawad. Tanungin natin. Kagawad, anong pangalan?
Tomas Panogadia Junior
Tomas. Wow, kumpleto. <laughs> Eh, ito po si ate, may bahay ni Kagawad. Uh, siya yung <clears throat> uh, katuwang sa hanap buhay. Kagawad, ilang years na kayo sa ganitong ano, uh, kabuhayan?
Since two thousand three.
two thousand three, mga ano na, twenty-one years.
twenty years, twenty-one years.
Oo. Kumusta naman ang kabuhayan?
Okay naman, pagkakaraos din.
Kaya siya na.
<laughs>
Mga ilang kilo ang ma uh, madry ninyo sa isang araw dito?
Depende sa huli, sir.
Ah, okay.
Mm.
Pero pero sa yung pinaka-minimum,
Mga minimum. Minsan, pag panghuli talaga, makabilad kami ng sampung box.
sampung box, mga ilang kilo na yun?
Mga
one hundred twenty kilos.
Oo.
Pero, pero pag na-dry na,
Yan na, dry na siya.
Yan na, dry na. Sa isang box, sa isang box, bali ten kilos.
one hundred twenty kilos. ten kilos isang box. Tapos pag na, yung dried na.
Ma-dry na siya.
Ah, bali kayo yung nagakompra sa mga mangingisda.
Oo, mayroon din kaming amin.
May,
Ah, anong tawag doon? Yung nyolok, ilang ilang nyolok meron kayo?
Nyolok. Mm. Apat.
Wow. Sana makabalik ako dito na magpunta tayo doon sa area.
pwede.
No?
Oo.
Sige, magbalik kami, magbalik kami next week. Mga ano ano oras kayo naga ano nagapunta sa farm?
Gabi.
Ah, gabi. Ano oras?
Oo, gabi. Mga mag kuwan kami mga five, papunta na kami doon.
Tapos
Tapos mag mag-ilaw man yan sa
oo, tapos ah, matapos, ano oras matapos?
um, kaumagahan na.
Ah, hold overnight.
<laughs> Oo.
Oo, overnight.
Okay, okay, ah. <laughs> Gusto gusto ko 'yun, kagawad ah. Pagbalik ako dito, kagawad ah. Kay subukan ko magsabay doon sa inyo.
Oh, pwede.
Oo.
Para makita mo talaga, sir, kung paano kinukuha yung isda.
Yes, oo, yung proseso talaga.
O kasi yung ilaw nasa gitna nilalagay.
Ay, hindi ako makasuka doon.
Ha?
Hindi ako makasuka.
Meron mang may istambayan din,
Hindi naman kasi may ano naman malapit lang.
Oo, kasi yung napuntahan ko sa ano sa Surigao, yung palitaw para sa mga banag, ah, ano ng banag, yung ah, similya ng banag, malaki alon, tapos nasuka ako doon.
may payag. Oo.
Ay, hindi naman dito malaki yung alon, sir.
Oo. Ah, okay.
Ano lang.
Yan, yan. Ito yung kinakusgan diri guys, si Sir Jose.
<laughs>
At si Ate Mila. Pangalan mo, Ate?
Ay, si Sir Tomas.
Ay, Tomas, Tomas.
At saka ako si Chinalyn.
Si Ate Gina Lynn. Ayan.
Ito si Mila, ito si Annalisa.
So, mga pinsan ko lang dito, sir.
Ito mga pinsan kinakusgan, kabuhayan.
Katulong ko sa ano, kabuhayan.
Mga magagandang
Hanggang doon, kuya, yung inyong papag.
Hindi.
Hindi, dito lang.
Itong linya na to.
Dito lang, tsaka dyan.
Ay, ang doon sa kabila.
Sa doon sa kabila. Oo.
Ay, ay, oh, yan, dyan, dyan lang.
Ah, mapuno yan pagka sampung ano, mga sampung boxes.
Oo.
Hindi lang sampo. Kung ano, hanggang thirty boxes.
Boxes.
Eh, hanggang doon, ah, sa amin pa yung doon.
Hindi naman dilis ang panghuli dito.
Ah, ah, ah.
Minsan panguha rin yung kuan, sardine.
Ah, okay. Pero wala na to sa ano, mix na mga asin, di, no
Ah, wala.
Ay, wala, walang asin.
need na.
Hindi pwede, hindi pwedeng lagyan ito ng asin, sir.
Diretso na.
Ah, pero yung iba ng mga ano, yung mga mga dried fish na may asin, iba naman yung proseso doon.
O, ganito, pwede yung slight ng asin. Yung ganitong lalaki.
Ah, okay. Kagawad, thank you very much. <laughs> At ate, thank you.
Thank you, sir.
Okay, mana ate?
Kita.
Ha?
Dili man makita, sir.
Dali lang.
Gi-vlog niya po ka, ga-vlog ka ito, ga-vlog po ka sa imo.
Maano siya. <laughs> Ayan si ate, oh.
Kani?
Ate, ano pangalan mo, ate?
Justin Bacalya.
Justin, parang lalaki man.
Mm.
Justin. Justin.
Na, ay, amo na nagipalit na to.
Oo.
Dire.
Hindi,
Ara ang Adili ka ni ma'am.
Ah, okay, okay.
one fifty ang kilo.
Di pila na.
Pila ni ang kuan, ang blue marlin?
one fifty.
Kuya, ano ginagawa mo dyan?
Ah, namimingwit. Namimingwit ako para pang-ulam namin.
Pang-ulam? Galing ah.
Araw-araw kami nandito, nandito palagi ano, namimingwit.
Ano ano nakuha mo ngayon?
Ah, ano to? Yung isda nga ah, langkya.
Kita.
<laughs> Isa pa lang, isa pa lang.
Isa pa lang yung nahuli ko, mga guys, kasi mahina yung ano to.
<laughs> Mahinaang.
Huli, marami marami isang isda rito pero dadahan ang huli namin.
<laughs> Ayaw mag... Anong ginaano mo kuya? Ginapakain?
Ano, pusit yung pinapain natin, pusit.
Pusit pain. Sige daw kuya.
Ito mga guys. Sana marami yung mahuli natin ito ngayon para may pangulam na kami.
<laughs> Pang-ulam sa umaga, agahan.
Oh, maraming isda guys, oh. Kaso lang hindi yan makain.
Ah, anong isda yan?
Yan ay ibis.
Ah, mga ibis.
Oh, maraming ano guys, oh. Nag-ano. Ko mga guys.
So, shout out sa kakinsa kuya.
Pa-shout out lang ko sa kong <clears throat> sa kong mga kuya ba niya.
<laughs> Okay. Yan sige. Ano unsay pangalan ni imo kuya?
Ah, ako din si kuno. Si Frank Hagwaling.
Kagwaling?
Hagwaling.
Hagwaling.
Taga Barangay L L three. Mga guys.
Ah. Yan si kuya. Bali ang kabuhayan mo dito kuya ay nag ano, gumagawa ng mga uh, dried fish.
Ano? Oo.
At uh, nangingisda ba kayo?
Nangisda kami, nangisda ko, mga guys.
Ah, okay.
Kaso lang ngayon, ano lang ko, nag ano na kami ng dilis dito.
<laughs> Ah, okay. Okay guys, ah, yan po si Kuya. Ah, bye-bye kuya. Mag magkaway-kaway.
Sige, salamat mga guys.
Kaway-kaway. Ayan. Oh, kagawad, nganong naa man ka diha?
Basta Sabado sir, ga clean up drive eh.
Ah.
Para
Mao nang inyong ano uh, activity diri sa barangay.
barangay.
Ah, kay si Kapitan ganiya nagasilig dito sa covered court.
Oh, every Saturday eh.
Ah, every Saturday. Mao nang tag-iya guys sa Bularan diri guys. Si Kagawad, unsa kay pangalan ni Kuya nimo Kagawad? Kagawad Tomas. Kagawad, bye-bye na. <laughs> Balik ako ha.
Cause I don't want the simple life. It's the fine things I like. I want my champagne all night with you.